So, what's up sa inyo, mga buddy? Magandang buhay. Thanks God first. Welcome back to my YouTube channel. So, dito po tayo sa harap ng Tagaytay Combat Sports Center. Ayan, at dito ngayon ginaganap yung practice o training ng ating idol na si Eumer Marcial. Yan, o Eumer Marcial. Ayan. At dito ang kanyang buong team. Alright, so ayan mga buddy, nakita nyo naman ang Tagaytay Combat Sports Center. So pasukin natin, mga buddy, at ipasilip ko sa inyo, no, ang ating kababayan kung ano yung mga preparasyon o ginagawa nila. Ito naman ay kunting pasilip lang, mga buddy, no? Alright, hindi natin pwedeng i-detalye. Okay, so pasukin na natin, mga buddy. At baka pasukin na ng iba. Alright, let's go!
Go, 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 yo, go, go, go.
So dito na nga tayo, mga buddy, no, sa Tagaytay Combat Sport. Ayan, at yung nakatalikod ay yung idol natin na si Eumer Marcial at ang kanyang training coach. Ayan, yung nakakulay blue. Alright. At ang ibang Team Marcial, of course. At shout out muna pala sa ating mga sport minded dyan, no? Sa mga mahilig sa mga combat sport, lalong lalo na sa mga ganitong sport, yung boxing, yan. At alam nyo mga buddy, ang ating mga coaches ay ginagawa nila ang kanilang best talaga. At inuobserbahan ng mabuti ang kanilang mga boxer kung paano ang galaw, paano bumato ng suntok, at of course ang footwork, yan mga buddy. At konting trivia lang, no, kay Eumer Marcial para lubusan ninyong makilala at o lubusan nating makilala. Ang kanyang tunay na pangalan ay Eumer Felix de los Santos Marcial o kilala natin ngayon na Eumer Marcial. At ipinanganak sa Lunzuran, Zamboanga City. May edad na 28 years old at may taas na 5'11. So, latest fight o previous fight ni Felix Marcial, no, noong February 11, 2023. Yan. At ang naging kalaban niya rito ay isang Amerikano sa katauhan ni Ricardo Rubenville Alba. Yan, na may professional record na 28 wins, 8 knockout, 7 defeat.
At ito ay natalo niya, no, sa second round knockout. Yan, kahit na medyo malayo ang advantage o malayo yung kanyang experience sa professional fight, pero na-knockout ng ating kababayan sa second round. Yan. At itong kanilang pinaghahandaan mga buddy, malapit na ngayong March 23. So excited na tayo mga buddy, no, kung sino yung magiging middleweight champion. Alright, antabayanan po natin yan. At ang kalaban niya rito ay taga Thailand mga buddy. At hindi ko lang mabanggit o ma-pronounce ang kanyang pangalan ng Thailander na to dahil alam nyo naman yung mga Thailand, no, ang hirap ng mga pangalan nila. Pero may record dito na 23 wins. Yan, mas matindi ang record nito mga buddy at 19 knockout. So ipanalangin natin mga buddy yung ating kababayan, no? Suportahan natin sa ngayong March 23 na ilang araw na lang. So sana manalo ang ating kababayan. Pero ganun pa man, kung ano ang mangyari sa kanyang laban, suportahan pa rin natin, no? Manalo, matalo ay proud Pinoy pa rin tayo. Alright. So dito pala mga buddy, no, mayroong patalastas. Ayan, ako po yan. Yan. At hindi tayo lalaban. Yan, nagpapawis lang mga buddy. Okay. Hinahasa lang natin yung ating kamao. Yan, suntok lang tayo ng suntok. Alright. Yan, at proud ako mga buddy na magamit itong punching bag sapagkat ginamit ito ni Eumer Marcial ng ating idol. Ayan. Kaya maswerte ako, mapalad mga buddy na nagamit ko ang punching bag na to. Alright. So hindi natin makakalimutan to, no? Hindi basta-basta ang ating kababayan na si Eumer Marcial pagdating sa boxing, no? Talagang marami siyang mga award na nakuha. So dito naman mga buddy, ito yung pag-interview sa kanya ng batikang reporter sa sport o sa palakasan.
ng ABS-CBN. Siguro kilala nyo naman to, na si Diane Castillejo, no? Ang isang veteran reporter ng ABS-CBN pagdating sa palakasan o sa sport. So maraming maraming salamat mga buddy sa inyong panunood ng aking video. Alright. Ito'y kunting pasilay lamang, pasilip sa mga ginagawa ng ating kababayang Eumer Marcial sa darating niyang laban ngayong March 23. So buong Pilipinas, sana ay suportahan natin at ipanalangin natin mga buddy, no, ang kanyang laban. Alright, so hanggang sa muli mga buddy, maraming maraming salamat sa patuloy niyong suporta kay NAN TV Mix. At kung napadaan ka lang at bago ka lang sa aking channel, ay inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe po sa aking channel, no? Kung sa mga mahilig dyan sa sport, sa mga exercise, at kung ano-ano pa, ay manonotify kayo, no, sa aking mga darating na mga vlog o mga video. Kung nakita nyo sa likod, may nag-iensayo pa, no? At ito na ay tapos na po yan. Yan, tapos na po. So dito yung iba, ito na po, nagsisilpi na lang, napa-picture, no, kay Eumer Marcial. Yan, yung mga andito yan sa studio. At tayo ay nakailang picture na rin dito sa ating idol. Siyempre, una muna sila bago tayo. Nakakahiya namang sumingit. So alright mga buddy, magkita-kita ulit tayo sa next video, no? At mega love shout out sa lahat ng aking mga kaibigan sa social media na may kanya-kanyang channel, no? Suportahan lang tayo mga buddy, at huwag manawang sumuporta sa isa't isa. Sa aking mga subscribers dyan, of course, sa mga silent viewers, at sa ating mga OFW, maraming maraming salamat. At mag-ingat-ingat kayo saan man kayong panig ng mundo, ay mag-ingat-ingat po kayo.
At ito na po lahat, no? Nagsama-sama na yung Team Marcial. Yan. At nagpa-picture, of course. So, hanggang sa muli mga buddy. Walang sawang pasasalamat sa inyo. At mag-ingat-ingat po tayong lahat. Alright, God bless po sa inyong lahat.